Mga palangga ko sa pananampalataya, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Lucas chapter six. Nangyari nga nang dumaraan siya sa mga triguhan ng isang Sabat, ay kumitil ng mga uhay ang mga alagad niya at kinakain pagkaligis sa kanilang mga kamay. Datapwat, sinabi ng ilan sa mga Farisiyo, bakit ginagawa ninyo ang di matuwid gawin sa araw ng Sabat? At pagsagot sa kanila ni Jesus ay sinabi, hindi ba nabasa ninyo ang ginawa ni David nang siya ay magutom, siya at ang mga kasamahan niya? Kung paano siya ay pumasok sa bahay ng Diyos at kumain ng mga tinapay na handog at binigyan pati ang kanyang mga kasamahan na hindi naayon sa kautusan na kanin ninuman kundi ng mga saserdote lamang. At sinabi niya sa kanila, ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat. At nangyari ng ibang Sabat na siya ay pumasok sa sinagoga at nagturo, at doon may isang lalaki na tuyo ang kanyang kanang kamay. At inabangan siya ng mga eskriba at ng mga Farisiyo kung siya ay magpapagaling sa Sabat upang makasumpong sila ng paraan na siya ay maisakdal. Datapwat nalalaman niya ang kanilang mga kaisipan at sinabi niya sa lalaki na tuyo ang kamay, magtindig ka at tumayo ka sa gitna. At siya ay nagtindig at tumayo. At sinabi sa kanila ni Jesus, eh tinatanong ko sa inyo, matuwid bagang gumawa ng magaling o gumawa ng masama kung Sabat, magligtas ng isang buhay o pumuksa? At minamasdan niya silang lahat sa palibot-libot at sinabi sa kanya, iunat mo ang iyong kamay. At ginawa niyang gayon at gumaling ang kanyang kamay. Datapwat sila'y nangapuno ng galit at nangagsang usapan kung ano ang kanilang magagawang laban kay Jesus. At nangyari na mga araw na ito na siya ay napasabundok upang manalangin, at sa buong magdamag ay nanatili siya sa pananalangin sa Diyos. At nang araw na ay tinawag niya ang kanyang mga alagad, at siya ay humirang ng labing dalawa sa kanila na tinawag naman niya mga apostol. Si Simon na tinawag naman niyang Pedro, at si Andres na kanyang kapatid, at si Santiago, at si Juan, at si Felipe, at si Bartolome, at si Mateo, at si Tomas, at si Santiago, anak ni Alfeo, at si Simon na tinatawag na Masikap, at si Judas na anak ni Santiago, at si Judas Iscariot na naging Lelo. At bumaba siya na kasama nila at tumigil sa isang patag na dako, at ang lubhang marami sa mga alagad niya at ang lubhang malaking bilang ng mga tao mula sa buong Judea at sa Jerusalem.
Ang mga pinahihirapan ng mga espiritong karumaldumal ay pinagagaling at pinagpipilitan ng buong karamihan na siya mahipo sapagkat lumalabas sa kanya ang makapangyarihang bisa at nagpapagaling sa lahat. At itiningin niya ang kanyang mga mata sa kanyang mga alagad at sinabi, "Mapapalad kayong mga dukha sapagkat inyo ang kaharian ng Diyos. Mapapalad kayong nangagugutom ngayon sapagkat kayo'y bubusugin. Mapapalad kayong nagsisitangis ngayon sapagkat kayo'y magsisitawa. Mapapalad kayo kung kayo'y kapuotan ng mga tao at kung kayo'y ihiwalay nila at kayo'y alimurahin at itakwil ang inyong pangalan na tila masasama dahil sa Anak ng Tao. Mangagalak kayo sa araw na yaon at magsilukso kayo sa kagalakan sapagkat narito ang ganti sa inyo'y malaki sa langit, sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga propeta. Datapwat sa aba ninyong mayayaman sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Sa aba ninyo mga busog ngayon sapagkat kayo'y mga gugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon sapagkat kayo'y magsisitagoy at magsisitangis. Sa aba ninyo pagka ang lahat ng mga tao ay mangagsalita ng magaling tungkol sa inyo sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga bulaang propeta. Datapwat sinasabi ko sa inyong nakikinig, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway, gawan ninyo ng mabuti ang nangapupuot sa inyo. Pagpalain ninyo ang sa inyo'y sumusumpa at ipanalangin ninyo ang sa inyo'y lumalait. Sa sumampal sa iyo sa isang pisngi, iharap mo naman ang kabila, at ang sa iyo'y mag-alis ng iyong balabal, huwag mong itanggi pati na ang iyong tunika. Bigyan mo ang bawat sa iyo'y humihingi, at sa kumuha ng pag-aari mo ay huwag mong hinging muli. At kung ano ang ibig ninyo sa inyo'y gawin ng mga tao, gayon din ang gawin ninyo sa kanila. At kung kayo'y magsiibig sa mga nagsisiibig sa inyo, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ang mga makasalanan man ay nagsisiibig sa nagsisiibig sa kanila.
At kung magsigawa kayo ng mabuti sa nagsisigawa sa inyo ng mabuti, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ganito rin ang ginagawa ng mga makasalanan. At kung kayo'y mangagpahiram doon sa mga inaasahan ninyong may tatanggapin, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Ang mga makasalanan man ay mangagpapahiram sa mga makasalanan upang muling magsitanggap ng gayon din. Datapwat ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti at mangagpahiram kayo sa kailanman ay huwag mawawala ng pag-asa. At malaki ang sa inyo'y magiging ganti at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya ay magandang loob sa mga walang turing at sa masasama. Magmaawain kayo, gaya naman ng inyong Ama na maawain. At huwag kayong mangagsihatol at hindi kayo hahatulan. At huwag kayong mangagparusa at hindi kayo parurusahan. Mangagpalaya kayo at kayo'y palalayain. Mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, pikpik, liglig at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. At sinabi naman niya sa kanila ang isang talinghaga, mangyari bagang umukay ang bulag sa bulag, di baga ni sila mga bubulid kapwa sa hukay? Hindi higit ang alagad sa kanyang guro, datapwat ang bawat isa, pagka naging sakdal ay nagiging katulad ng kanyang guro. At bakit mo tinitingnan ang puwing na nasa mata ng iyong kapatid, datapwat hindi mo pinupuna ang tahilan na nasa iyong sariling mata? O paano masasabi mo sa iyong kapatid, "Kapatid, pabayaan mong alisin ko ang puwing na nasa iyong mata," kung di mo nakikita ang tahilan na nasa iyong sariling mata, ikaw na mapagpaimbabaw? Alisin mo muna ang tahilan na nasa iyong sariling mata, kung magkagayo'y makikita mo malinaw ang pag-alis ng puwing na nasa mata ng iyong kapatid. Sapagkat walang mabuting punong kahoy na nagbubunga ng masama, at wala rin naman masamang punong kahoy na nagbubunga ng mabuti. Sapagkat bawat punong kahoy ay nakilala sa kanyang sariling bunga, sapagkat ang mga tao ay di nangapuputi ng mga igos sa mga dawag at di nangapuputi ng ubas sa mga tinikan.
Ang mabuting tao ay kumukuha ng kagalingan sa mabubuting kayamanan ng kanyang puso, at ang masamang tao kumukuha ng kasamaan sa masamang kayamanan, sapagkat sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang kanyang bibig. At bakit tinatawag ninyo ako Panginoon? Panginoon, at di ninyo ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi? Ang bawat lumalapit sa akin at pinakikinggan ang aking mga salita at ginagawa, ituturo ko sa inyo kung sino ang katulad. Siya ay tulad ng isang taong nagtatayo ng bahay na humukay at pinakalalim at inilagay ang patibayan sa bato. Nang dumating ang isang baha, ay hinampas ng agos ang bahay na yaon at hindi nakilos sapagkat natitirik na mabuti. Datapwat ang dumirinig at hindi ginagawa ay tulad ng isang tao na nagtayo ng bahay sa lupa na walang patibayan laban sa yaon, ay hinampas ng agos at pagdakay nagiba, at malaki ang naging kasiraan ng bahay na yaon. Mga palangga ko sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos. Amen.